Uy, narinig mo na ba yung sinusulong na batas si Senator Kiko Pangilinan? Yung libreng almusal sa lahat ng estudyante nationwide.
Wow.
As in, papakainin lahat mula daycare hanggang senior high school every morning. And guess what kung saan bibilhin yung mga ipapakain? Sa mga magsasaka at mangingisda mismo, direktang bibilhin ang mga sangkap.
Wow.
Bongga, no? Naalala ko tuloy yung sa Japan. Doon kasi, hindi lang basta pumapasok ang mga students para makinig kay teacher. Bago pumasok sa classroom, ihahanda muna ng mga estudyante ang mga libreng pagkain nila. Hindi lang ito basta feeding program ha, mga students mismo ang nagsiserve ng kakainin nila.
Wow.
And after kumain, yung mga Japanese students mismo ang maghuhugas ng pinggan. Hindi lang basta libre, kundi bahagi ito ng pagtuturo ng disiplina, kalusugan at pagkakaisa. Take note, hindi lang sa Japan yan. Iba't ibang bansa rin ang may sariling bersyon ng school lunch. Kaya ang tanong ko sa'yo, kung ganito sa labas, bakit hindi natin pwedeng subukan dito? Kaya ba natin itong i-pull off? Eh, magkano ang magagastos natin if ever? Sa Japan, tinatawag itong Kyushoku o school lunch. Araw-araw, merong meal plan na ginagawa ng mga profesional na nutritionist. Siguradong kompleto. May carbohydrates from kanin o tinapay, may protina mula sa isda at karne, at may mga nutrients from gulay, gatas, at iba pa.
Wow.
Umaga pa lang, ihahanda na ng mga kusinero at dietitian sa loob ng paaralan ang pagkain. Kapag oras na ng lunch, hindi cafeteria lady ang maghahatid ng pagkain, mga estudyante mismo. May tinatawag silang lunch duty, kung saan naka-apron at naka-mask ang piling mga bata para mag-serve ng pagkain sa kanilang mga classmates. Kumbaga, toka-toka yung mga estudyante. Pagdating ng kainan, hindi pwedeng makalat. May panandaliang food education talk, kung saan ipapaliwanag kung saan galing ang pagkain, kung anong gulay, anong lugar, at bakit ito mahalaga. Matapos kumain, sabay-sabay silang maglilinis ng kanilang mesa at plato.
Wow.
Hindi ito optional. Bahagi ng paghubog sa kanilang values ng teamwork, hygiene, at respeto sa pagkain. At ito ang nakakagulat. Noong pandemic, dahil sobra ang supply ng Kobe beef, isinama nila ito minsan sa school lunch ng ilang prefecture.
Wow.
Imaginein mo, yung libreng pagkain mo sa school, Wagyu beef, sana all. Sa France naman, parang fine dining ang dating. Organic at locally sourced ang mga ingredients. At itinuturing ang lunch break bilang oras ng tamang pagkain at hindi nagmamadali. Isang oras ang kanilang lunchtime. Para sa kanila, hindi lang ito tungkol sa pagiging busog, kundi sa pagtuturo ng appreciation sa pagkain at kalusugan. Doon, yung mga batang French, sanay na kumain ng gulay, isda, at minsan pa ay specialty dishes ng kani-kanilang mga rehiyon. Sa Brazil naman, simula pa nung dekada forty, may free school meals na para sa mga low-income students.
Wow.
At nung two thousand nine, pinalawig nila ito nationwide. Ang pinaka-unique, may batas na nagsasabing thirty percent ng pagkain sa school meals ay dapat manggaling sa local family farms. Ibig sabihin, bawat meal ay hindi lang nakakatulong sa estudyante, kundi may direct support din sa lokal na magsasaka. Kung tutuusin, para itong kombinasyon ng programa ni Kiko Pangilinan, feeding the kids while feeding the farmers. Para raw sabay na matulungan ang mga bata at ang sektor ng agrikultura. Pero balik tayo sa realidad dito sa Pilipinas. Sa ngayon, meron tayong School-Based Feeding Program o S B F P. Noong twenty nineteen, umabot ito sa twelve point seven milyong mga bata. Eh magkano naman ang budget? Noong twenty twenty-two, three point three billion pesos ang inilaan para dito. At noong twenty twenty-three naman, umabot sa five point seven billion pesos ang panukalang budget para sa mahigit na one point six million students. Pero isipin nyo to ah, ayon sa twenty twenty-three National Nutrition Survey, halos twenty-three point six percent ng mga batang Pilipino below five years old ay mga bansot o mababa ang tangkad para sa edad at fifteen point one percent naman ang underweight. Malinaw, kahit may feeding program, kulang pa rin. Kaya naman sa bagong panukalang batas si Senator Kiko Pangilinan, mas pabobonggahin ang libreng almusal na ito. Dadagdagan pa ang budget. For me lang ha, I don't mind the budget. Sa palpak nga na flood control, na kinurakot ng kung sino-sino, nakapaglaan tayo ng bilyon-bilyon. Dito pa kaya sa initiative na ito na parehong mga estudyante at farmers ang makikinabang. Nako, sana mapasa no? Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.